May hawak-hawak gunting yung lalaki dito sa may ano, sa may Assumption na may power fill. Hindi ako nakapagpagas kanina dahil doon eh. Kaya tumawag ako kanina na pulis. Dapat magpapagas ako kanina eh. Hindi ako nagpapagas dahil dun sa ano na to eh. Yan, sige. Tapos may hawak-hawak pa siyang gunting, guys. Ayan na, guys, may hawak-hawak gunting. Ay. <laughs> Yung motor ko pala, naiwan ko yung susi. Wala, kuya, may papasok dito? Wala. Wala. Okay. Tumakbo na daw doon eh. Papunta ron sa taas yata. May hawak na pala eh. Kanina wala pa yan eh. Delikado sa dyan.
Ay, putik. May saksak ka pala, pare.
Meron yun, eh.
Tang inang yan.
May sapak yata sa utak yun eh. Sinabihan lang namin siya na bawal magyosi dyan. Mapilit eh.
Kaya tumawag ako doon ng ano, ng doon sa taas. 'Di ba nag-ano ako kanina, naghanap ka ako kanina.
Malalim.
Dalandanan to?
Oo, taga ano yan.
Dalandanan. Na yung tinawagan ko ba yan?
Nakalimutan ko yung ano eh, nakalimutan ko yung ano ko, yung sa guard ko, yung sa may ano ko dito, sa may Grab app, kasi ko pala may ano ng police. Nakalimutan ko pala.
Ano ba nangyari? Nag-amok, nag-yosi dyan sa ano, gas station.
Dapat 'di ba magpapagas dapat ako eh, nabuksan ko na nga yung ano ko. Hindi, hindi ako nagpapagas.
Tapos ano, Mag-yosi. Mapilit, tapos pumasok doon, nagdala ng gunting.
Patay ka ngayon.
Pwede naman siguro kasuhan yun, di ba?
Oo, tingnan mo naman oh.
Malamang natamaan.
Yeah. Kaso talaga yan, tsaka may ano pa sa ano. Kaya ako sa dala-dala sa gunting.
May video din ako eh.
Ha?
Na ano, pero di ko na-videoan yung pagsaksak niya eh. Tumakbo na ako.
Saan ka inabot? Saan ka nasaksak? Dito lang din?
Dito lang.
Dito, sir.
Nahabol nga ako. Ha?
Oo. Tinulungan naman eh.
Yung isa.
Kailangan tumawag lang kami ng mobile para sigurado.
Nag-ano kasi, sir? Nung kwento kasi, sir, ano, nag-ano kami.
Oo.
Nag-yosi kasi siya doon.
Naghahabulan na sila kanina pa, sir, eh. Ano, grabe.
Mamaya, mamaya.
Grabe to si ano. May ano kasi yan eh.
Yun nga yung ano eh.
Buti nakatakbo ka.
Hindi, pinaano ko na, sir. Pinapunta ko na tignan para hindi maano.
Kanina pa nga kita inaalala, tumawag ako, tumawag yan. Ako na tumawag niyan.
Tapos ba, pumunta din ako sa may ano, pumunta din ako sa may barangay doon.
Ako na tumawag kanina ito, ako tumawag na ako kanina.
Kina para umano.
Na, JR, nagpunta ka na sa ospital?
Yun nga sabi na
Nagpunta ka sa ospital, tsaka, mamaya na, matetano ka niyan. Hindi na, pumunta na kayo, dali na. Pati ka mo, pati mo. Dali na.
Pwede po may lawa ko backup ng isang video.
Naku, tinampas mo kaagad eh.
Eh pa, ano ka na lang din, patawag ka na lang din kay sir ng ano, baka pasuyo ka na lang kay sir ng ano, ambulansya.
Umikot pa kasi ako ng bago. Ako na ano sa'yo, natatakot na nga ako kanina eh. Natatakot na kaya ako kanina, kaya tumawag na ako kanina.
Wala pa si Sir Mike?
Ay, kayo yung tumawag?
Oo, ako tumawag kanina.
Ano, before pa siya makasaksak, nakatawag na, masaksak, nakatawag na ako.
Oo.
Saktong-sakto nga tumawag, nung pagkatawag ko, ano na siya, hinabol na siya, sinaksak na siya.
Hinabol ako. Kailangan ko may dala ka.
Paalam mo yun sa magulang yun eh. Paalam mo yan dun.
Hindi alam niyo ma'am, yari ako din.
Tawagan mo muna.
Nandun yung cellphone ko sa loob mo.
Teka, wait lang. Tatakbo ko yung cellphone.
Ayoko mo na ano. Pakuha mo nga sa pulis sa loob.
Ano rin? Hindi, oo. Ano yan? Ako alam na tama, may tama ito si JR kasi nag-aabol siya kanina kasi pinampas niya na nga eh.
Malayo.
Nasa po, powerful na.
Kailangan ko sa kanila.
So, dapat maisa ka na kumaya mo.
Hindi madadala yun. Kailangan na ako.
Pero bago lang naman yun. Ako kakahuli ko sa ano pa po, tumawag ko po ng isa pa sa akin.
Gago lakas ng tao ng tama ng tao na yun ah.
Kanina pa yun, di ba sir?
Oh?
Oo.
Kanina
Papaga, hindi nung ano pala, nakita ko pala sa'yo.
Saan mismo? Buti meron ka pang ano kagad.
Okay, okay pa eh.
Malalim, malalim ba?
pa kami doon. Malalim, lumabas na ngayon.
Kaso makulit lang yung lalaki, no?
JR, ano ba yan?
Makulit yung lalaki.
Oo.
Pinapalis niya sa nung isa, yung may dad.
Bakit nga talaga lalaki? Sinasabi namin na ano, wag na wag magyosi kasi naaga ano.
Oo, Yossi, hinagis na pa dun.
Kala ko naman,
Hinagis pa doon sa may ano.
Kaya nga sabi niya sa'yo,
gago,
Sabi ko sa'yo, wag mo
wag, wag.
hindi
buksan, di ka
Hindi, buti
ko
na lang.
na, hindi, tama lang yun kasi baka siya ang hingi, ano,
napansin, hindi ko alam na umano. Hmm. Kaya hindi ko rin ano, kaya kala ko, tsaka hindi ko naman,
Tingnan mo nga, nangingi siya ng yosi pag ano, no? Di ba, di ba?
hindi, nagsindi lang. Kala ko naman saan pupunta, hindi ko naman kasi alam.
Yan nga.
Ano mo, baliw, tinuturo pa ako.
Dito naman ako.
Ang sabi niya ano, wala daw mag ano, wala daw papasok dun sa power field.
Lasing, lasing pa eh.
Sa kanya daw, sinong boss niyo? Nga, ganyan na yung boss niyo.
Hindi, lasing kasi, lasing.
Oo nga, yan yung parang tumatalita sa
Boss, Sir Mark, kayo yung Sir Mark, kayo naka-blue.
Ay, boss.
Oo.
Yan pala yung boss nila.
Sinaksak niya po ako ng gunting.
Na ano nga ako sa'yo kanina, natatakot ako sa'yo, na ano nga ako sa'yo kanina, naalala kita ron kanina eh. Kala ko hindi ka lumabas eh.
Ikaw ang delikado pag natamaan ka niyan.
Ano, hindi, andito ako, tumawag, tinawagan kita, diba?
Kala ko hindi siya lumabas kanina, nandun pa rin siya sa loob pagtakbo ni JR. Naalala kita, baka mamaya bigla kang...
Baka kaya nga, buti lumabas ka dyan. Kundi, ano ka niyan? Kawawa ka dyan.
Tinatawag kaya kita kanina pagdating ko, nandito siya.
Eh, lumalayo na nga ako kasi mamaya ako.
Oo, buti lumabas ka na kanina.
Boss niya pare?
Ha?
Boss niya?
Kung inaalala kita kanina, kala mo ba?
Oo.
<laughs> Sabi ko, naku,
Oo, dyan lang, dyan, oh, sa may ano na yun.
Hindi, siya tapat ko mismo.
naku sumisyo.
Ay, dyan sa construction.
Oo.
Ay, mga bangag.
Oo.
Hindi, ano yan, may ano na, may gano'n na yan.
May tapak na sa utak.
May ano sa, oy.
So, yun, nakawala yung susi ng...
Ano na yan?
Droga.
May something talaga sa utak.
Hindi,
Hindi kasi pinigilan po namin
Adik ata
siguro dati yan, tapos
ni Michelle yung mag-ano.
yan eh.
Ano yun?
Yosi po dyan sa ano. Binato pa nga doon sa may pump, sir eh.
Nung una po, sir, ano, wala po. Ano, maghanap lang, biglang bumalik.
No, kapatid ni Foreman yun.
Kaya pala matapang kapatid eh.
Ano yung construction?
Bago wala yung susi ng motor ko.
Wala? Naku, sir, ano ka ba?
Oh, yan lang.
Saan mo na, hindi, saan ka ba natuwad?
Hindi, nalaglag dyan. Dyan ako na ano.
Nandyan lang yan.
Bakit hindi ko pwede tumawag ng ano?
Ay, natumba ba siya?
Di mo sa tinawagan, be? Tinawagan mo, tawagan mo sa ambulansya, be. Para malapatan niya ng ano yan dyan.
Ang dugo ko eh.
Oo. Hindi, marami yan.
Ano yan? Aking clip yan? Aking clip yan? Ito naka-blue. Ay, grabe.
Sir, baka mga ano yun, sir, oh. Baka mga habol ulit, sir, oh.
Ayun, huwag ka dyan. Kaya baka maano siya dyan.
Mga habol ulit, sir. Hindi ko nga alam. Saan lang yun.
Ano ba pagkasaan?
Sabi, bawal daw mag-ano, bawal daw magtrabaho sa power tool na lalaki.
Binibigyan ko na Oo.
Nakainom kasi, dapat hindi pinapainom kasi. Sabi ko nga dati, dapat hindi pinapainom.
Inagis niya. Yan muna pa yan, tumulak na po.
Bago.
Dapat talaga na ano naman, para
<clears throat>
dapat iparehab na yun.
Ha? Hindi baka biglang lumapit yun eh.
Sir, ano ka na, para ano ka, ano ka na.
Eh, hindi pwede yan. Nakasaksak siya, tapos ganyan-ganyan siya. Kulong na yan. Kulong na yan, sigurado. Kulong, kulong yan.
Hindi makukulong yan, may tama sa utak yan eh.
May isip pa yan.
May tama sa utak.
May hindi, may matino yan.
Matino pa naman siya, kaso pag nakakainom siya, nagkakaroon, oh.
Matino pa. Kaso nakainom pa eh, nakainom eh. Kaya ganyan eh.
Nakainom tapos hindi yan siguro kumain, kaya ganyan.
Di baliw talaga yan.
Baliw nga, di ba?
Baliw talaga yan.
Dapat yan eh, kulo yan ano na yan.
Hindi, dapat hindi na ano yan.
Dalhin yan doon sa ano.
Oo.
Sa may dyan yun, may ano na yan dyan oh.
Kaya nga, may ano na sa utak kasi yan eh. Kakatakot pa naman may kasama, ano kang
Tapos sa video ng ano, konting hilot lang yun. Sa video.
Ano, kulong ka dyan. At pag mga, yung pag sa may si Siraulo, sa may Siraulo, di paano yan?
Demanda na lang ako nila para mahuli. At tuloy na ako. Ay, barangay dito.
Ah, bulin niya pa pala oh. Ah, bulin ka pa pare ah.
Habulin talaga, no?
Sir, paano na ako, sir? Baka bulin pa ako.
Hindi na, ano na. Pinasasan na eh.
Pinasasa na?
Pupusasan na.
Ah, bulin siya eh, bulin.
Michelle! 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 Michelle, punta ka na dito. Michelle! Tara dito.
Matras ba siya? Ay, inap niya yan.
Dapat eh, sa pulo na yun. Pagpatlo niya yun, paano na yan?
Ito, dumating piso.
Yan, sila na yan.
Ah, sila may-ari. Ah.
Kaya pala maingay kanina.
Yung ano ko nga kanina, sa iya, magpapagasana ako. Yung dalawa yan, ano na yan, makulit na yan doon. Yung isa namang lalaki na medyo may edad-edad na, inaano lang yan, sinasaway na siya na hindi, wag na doon, wag na.
Oh, ang tapang pa, oh. Ito kapatid niya to. Yung nakapula.
Nakalimutan ko yung Grab ko pala, may ano ng pulis dito.
Yung
Yung pag may ano, may pwede kang tumawag ng pulis.
may ah, pwede sa'yo?
Sa Grab app, so meron.
Oo.
Yung ano dito ng ano, ng 911.
Bakit, ano ka na rin? Muntik ka na rin kuya? Muntik ka na rin?
Hindi, hindi nagpapagas lang sana ako diyan kanina. Kaso yung makulit na yon.
Ah.
Hindi tuloy ako nakarga ng gas.
Ayun yung panay tingin sa babae talaga, tagal na yung umaligid dyan eh.
Ayun ba rin yun?
Oh, siya yun, yung na umaligid dyan na lagi doon nakatambay paggabi.
Ayun sinasabing ano?
Na magsasara na sila, ayun daw yun.
Baka pinag-anoan talaga, ano.
Ano na talaga yun?
Tawag dito, pinagtitripan.
Oo.
Pinagtitripan porket di lumalaban.
Ano?
Yung sasakyan natin sa holiday.
Pag-usapan na.
May kotse na yun, nasa may ano, sa
Diba? Puro na yun.
Ah.
Nakasando ka.
Raptor.
Oh.
Doon sa ospital.
Delikado ng ginawa niya, dapat.
Doon na sila eh.
Yeah.
Sasakyan natin.
Hindi, ano rin.
Ikaw ka rin?
White marker. Diba? Delikado.
Ano yun? Medical yun.
Ano yan? Delikado yan.
Dapat nga mga walang bahay yung bawal eh.
May-ari din pala din niya. Yung kotse niya to.
Ha?
May-ari din.
Oo, may din.
Ah, dito.
Hmm.
Sa Power Pill.
Oo.
Ah, magkapatid tong yung kanina.
Mm.
Yung nagdala. Ah.
Mm. Kasi delikado yun pag di nila dala, di nila dinala.
Wala eh. Tumawag ka sa akin.
Rekta na pala kayo sa ano, headquarters muna. Headquarters muna. Emergency budget. Ay, budget ba? Sino may dalandanan?
Ano yun? Ay,